Yo, what's up mga bro? Ito nga pala yung update sa collection natin. No? So ito yung pinakauna. Ayan, nag-start na tayong gumawa ng mga enclosure na merong mga live plants. So ayan, no? Yun, no? Medyo maganda na rin mga bro, no? Para sa akin, ha. Sabi ito yung isa. Meron itong laman mga boss. Ayan yung O C G natin. So dati siya yung pinakamalaki mga boss, no? Pero ngayon hindi na siya yung pinakamalaki. Ito na. Yung ating Japan G. Ayun, no? Ang laki. Grabe, no? Ayan, nakakamult lang na last four days ago mga boss, no? So i-rehouse natin siya. Lilipat natin siya dito. Ayan, so rehouse na muna natin to mga boss, no? Kamayin ko na lang kasi hindi naman ito nangangagat. Ayan, saglit lang din naman. Uy, teka lang. Yun, ay teka lang mga boss. Nagpalipad sapot si tropa. Ayun, no? So ito na mga boss, hawak ko na. Nakinat ko yung video kasi baka malamog eh. So yun, palabasin na natin si tropa. Ayun, no? Pumanik agad. Ayan na, ang laki na mga boss. Enjoy siya dan. Ay, ayaw yata sa loob ah. Pasok ka doon, tropa. Uy, bumaba. So wait lang ulit mga boss. Ayan. Baka mabutiki ka pa. Yun. Ayun na. So yun yung Japan G natin mga boss. Diyan na siya tumambay, no. Napagod sa katatakbo si tropa. So ito nga pa yung sunod na update natin mga boss, no. Ito medyo malungkot tong update na to. Ayan, na maalam na isa nating red tent spider mga boss. Ayun, no. Hindi na siguro ulit ako bibili nito mga boss kasi sasayang lang, no. So ayan. Di ako sure kung buhay pa siya pero parang patay na eh kasi bumagsak na siya, no. So ito na rin ko pa siyang pakainin kagabi pero ayaw na talaga. Itong isa mga boss is, yan, re-regalo natin sa tropa natin. Ayan. Magkikita kami mamaya mga boss eh, kasi mag-hunt ulit kami. So ito yung mga nahunt namin kagabi, no. Papakita ko sa inyo mamaya yan mga boss para makita nyo rin yung mga hunt namin dun. Dun sa in-upload kong video nung kanina, no. So ito yung ating mga ano, Japan G and O C G sling mga boss. Yung iba dito medyo malalaki na, no. Gaya nito. Kaso malabo mga bro, no. Siguro mag ano ako ng ibang dedicated video para dito sa mga to mga boss. But ito yung pinaka rare update natin mga boss. Yung pinaka bagong addition natin. Mga praying mantis natin. Dito muna tayo. Ito wala pang setup to yan, no. Meron tayo dito isang Comso praying mantis tsaka isang Tagalo, yun, no. Ganda na mga bro. Parang stick yan pag lumaki, no. And also, ito yung isa sa pinaka-solid mga boss. Sobrang rare nito, no. Ito nga pa yung tinatawag ng deadly praying mantis. You know, nag-molt to kanina mga bro. Yan, no. Solid, grabe. Ang ganda. Ito yung isa mga boss, mas maliit to ng konti. Ayun, no. Ay, baka makain pa. Huwag natin ilapit. So, unsex yan mga bro, no? Pero sana mag-pair sila kasi medyo expensive tong mga to, no? Kaya para maparami din natin. Ganda talaga. Parang dahon lang, oh.
Solid mga bro. Uy, tumalon. Yun, nakatingin sa kanya, oh. So wait lang mga boss, ayusin ko lang. So ayan mga bro, naisara na natin, no? So ito na yung update natin na sunod, yung ating mga nahunt kagabi. So ayan mga boss, ang gaganda rin naman, pero hindi ganun kagandahan sukat nila, no? You know, puro botchog, ayan, no? Ang babalbon, grabe. Ito pinaka-solid sa lahat mga boss. Ayan, tong isang to. Tsaka ito, ito, ayan, oh. Malumot na mapula yung galamay na napaka-solid na mga boss. Ayan, oh. Tigring puti, ito tigring abuhin. Sabi ito, ayan, oh. Orange. Meron din tayong kinuha maliliit mga boss, no? Ayan, meron din tayo dyan kinuha maliliit. Ito yung rare G pala. Ayan. Marka uno. Ayan. Nawala yung maliit eh. Ang ano ko, may inuwi ako maliit. So ito, matataba ito eh, oh. Lalaki, oh, bobochog. Ito, napakabalbo, no? Ayan, ayan, dito pala yung mga maliliit mga boss. Ito. Itong isang to, male to eh. Ayan, batang male na Derby G, mga boss. Kita na yung kanyang gloves eh. Ayun, no. So inuwi ko para mag, pag nag-molt, papakita ko sa inyo mga boss, no. Ito pa, may maliliit pa tayo dito. Try natin mag-alaga. Ayan, no. So re-rehouse din natin yung mga yan, no, sa mas maayos na lagayan. Ito maliit to, pero ewan ko kung magmamolt pa to, baka buntis na to agad mga boss, no. Ito medyo mga small size din. Ayan. Iba kasi dito mga boss, pambigay sa bata. Kasi may napunta dito, sabay sa umaga nahingi sila ng G, mga ano daw sila, mga subscribers tsaka followers. Ito lumabas ulit yung ano, yung G natin dito. Sabi, ito nga pala yung aking engklo ng ano, ng Domino Roaches mga boss. Yan, may mga halaman din yan. Kaso nakatago yata sila ngayon, no? Hindi ko makita eh. Kanina naglalakad sila dyan eh. So ayan, ito yung ating Madagascar Rising Cockroach. Ang dami na na mga boss. Ayan, oh. Mga bagong sibol na yan, malalaki na. Next time ko na lang pakita sa inyo, madumi pa eh. Sabi, ito pinakain natin kagabi. Kaya matanda na, oh, hindi na siya masyado makatunaw ng pagkain. Ito, ubos na agad eh. Oh. Bata, palibasa, bata-bata pa. So ayun lang mga boss, wala, na, wala naman yata ako nakalimutang i-update sa inyo, ano. Thanks for watching.